Mga palangga ko sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lucas chapter 8. At nangyari pagkatapos ng kaunting panahon na siya ay naglalakad sa mga bayan at mga nayon na ipinangangaral at dinadala ang mabubuting balita ng kaharian ng Diyos, at kasama niya ang 12. At ang ilang babae na pinagaling sa masamang espiritu at sa mga sakit, si Maria na tinatawag na Magdalena, na sa kanya ay 7 demonyo ang nagsilabas. At si Juana na asawa ni Cuza, katiwali ni Herodes, at si Susana at iba pang marami na ipinaglilingkod sa kanila ang kanilang tinatangkilik. At nang magkatipon ang malaking karamihang tao at ang mga mula sa bawat bayan na nagsadya sa kanya, ay nagsalita siya sa pamamagitan ng isang talinhaga. Ang manghahasik ay yumaon upang maghasik ng kanyang binhi, at sa kanyang paghahasik ang ilan ay nangahulog sa tabi ng daan at napagyapakan, at ito'y kinain ng mga ibon sa langit. At ang iba'y nahulog sa batuhan, at pagsibol ay natuyo, sapagkat walang halumigmig. At ang iba ay nahulog sa mga dawagan, at tumubong kasama ang mga dawag, at yaoy ininis. At ang iba ay nahulog sa mabuting lupa, at tumubo at nagbunga ng tig-iisang daan. Pagkasabi niya ng mga bagay na ito, siya ay sumigaw, "Ang may mga pakinig na ipakikinig ay makinig." At tinanong siya ng kanyang mga alagad kung ano kaya ang talinghagang ito. At sinabi niya, sa inyo'y ipinagkaloob ang mga kaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng Diyos, datapwat sa mga iba'y sa mga talinghaga, upang kung magsitingin ay huwag silang mga kakita, at mga karinig ay huwag silang makaunawa. Ito ang talinghaga, ang binhi ay ang salita ng Diyos. At ang mga sa tabi ng daan ay ang nangakinig, kung magkagayoy dumarating ang dyablo at inalis ang salita sa kanilang puso upang huwag silang magsisampalataya at mga ligtas. At ang mga sa batuhan ay yaong mga pagkarinig ay tinatanggap na may galak ang salita, at ang mga ito'y walang ugat. Na sila sa sandaling panahon nagsisampalataya at sa panahon ng tukso ay nagsisihiwalay. At ang nahulog sa dawagan ay ito ang nangakinig, at samantalang sila'y nagsisiayon sa kanilang lakad, ay iniinis sila ng mga pagsusumakit.
At ang sa mabuting lupa ay ang mga pusong timtiman at mabuti na iniingatan ang salita pagkarinig at nangagbubunga, may pagtitiis. At walang taong pagkapanginingas niya ng ilawan ay tinakpan ng isang banga o inilalagay kaya ito sa ilalim ng isang higaan, kundi inilalagay ito sa talagang lalagyan upang makita ng nagsisipasok ang ilaw. Sapagkat walang bagay na natatago na di mahahayag o walang lihim na di makilala at mapapasaliwanag. Ingatan ninyo kung paano ang inyong pakikinig, sapagkat sino mang mayroon ay bibigyan, at ang sino mang wala, pati ng inaakala niyang nasa kanya ay aalisin. At nagsiparoon sa kanya ang kanyang ina at mga kapatid, at sila hindi mga kalapit sa kanya dahil sa karamihan ng tao. At may nagsabi sa kanya, "Nangatayo sa labas ang iyong ina at ang iyong mga kapatid, na ibig nilang makita ka." Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanila, "Ang aking ina at ang aking mga kapatid ay itong nangakikinig ng salita ng Diyos at ginagawa." Nangyari nga sa mga araw na yaon na siya'y lumulan sa isang daong, siya at ang kanyang mga alagad, at sinabi niya sa kanila, "Magsitawid tayo sa kabilang ibayo ng dagat-dagatan." At sila'y nagsitulak. Datapwat samantalang sila'y nangaglalayag, siya'y nakatulog at bumugso ang isang unos ng hangin sa dagat-dagatan, at sila'y nangatitigib ng tubig at nangasa kapanganiban. At sila'y nangagsilapit sa kanya at siya'y ginising, nangagsasabi, "Guro, Guro, tayo'y mangamamatay." At siya'y gumising at sinaway ang hangin at ang galit ng tubig, at nangagsitigil at humusay ang panahon. At sinabi niya sa kanila, "Saan naroon ang inyong pananampalataya?" At palibhasa'y nangatakot sila, nagsisipanggilalas. At sinabi ng isa sa iba, "Sino nga ito na siya'y nag-uutos maging sa hangin at sa tubig, at siya'y tinatalima nila?" At sila'y nagsidating sa lupain ng mga Gadareno na nasa tapat ng Galilea. At pagkalunsad niya sa lupa, siya'y sinalubong ng isang lalaking galing sa bayan na may mga demonyo. At malaong panahon na hindi siya nagdaramit at hindi tumatahan sa bahay, kundi sa mga libingan. At nang makita niya si Jesus, siya ay sumigaw at nagpatira pa sa harap niya at sinabi ng malakas na tinig, "Ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan. Ipinamamanhik ko sa iyo na huwag mo akong pahirapan." Sapagkat ipinag-utos niya sa karumaldumal na espiritu na lumabas sa tao, sapagkat madalas siyang inaalihan.
At siya ay binabantayan at gapos ng mga tanikala at mga damal. At pagka pinatid-patid ang gapos ay siya'y itinataboy ng demonyo sa mga ilang. At tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" At sinabi niya, "Pulutong," sapagkat maraming demonyo ang nagsipasok sa kanya. Paroroonin. At ipinamanhik nila sa kanya na huwag silang paparoonin sa kalimlaliman. Doon nga'y may isang kawan ng maraming baboy na nagsisipanginain sa bundok, at ipinamanhik nila sa kanya na pabayaang sila'y magsipasok sa mga yaon, at sila'y pinahintulutan niya. At nagsilabas ang mga demonyo sa tao, at nagsipasok sa mga baboy, at ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat-dagatan at nangalunod. At nang makita nagsisipag-alaga ng mga yaon ang nangyari, ay nagsitakas at isinaysay sa bayan at sa bukid. At sila'y nagsilabas upang makita ang nangyari, at nagsilapit sila kay Jesus at kanilang naratnan sa paanan ni Jesus ang taong nilabasan ng mga demonyo na nakaupo, may pananamit at matino ang kanyang bait, at sila'y nangatakot. At sa kanila'y isinaysay ng nangakakita kung paano ipinagaling ang inaalihan ng mga demonyo. At ipinamanhik sa kanya ng lahat ng mga tao sa palibot-libot ng lupain ng mga Gadareno na siya'y umalis sa kanila, sapagkat sila'y napipigilan ng malaking takot, at siya'y lumulan sa daong at nagbalik. Datapwat namanhik sa kanya ang taong nilabasan ng mga demonyo na siya'y ipagsama niya, datapwat siya'y pinaalis niya na sinasabi, "Umuwi ka sa iyong bahay at ipahayag mo kung gaano kadakilang mga bagay ang ginawa ng Diyos sa iyo." At siya yumaon ng kanyang lakad, na ibinalita sa buong bayan kung gaanong kadakilang mga bagay ang sa kanya ginawa ni Jesus. At sa pagbalik ni Jesus ay sinalubong siyang may galak ng karamihan sapagkat hinintay siya nilang lahat. At narito, lumapit ang isang lalaking nangangalang At siya ay isang pinuno sa sinagoga.
Jairo.
At siya ay nagpatripa sa paanan ni Jesus at ipinamamanhik sa kanya na pumasok sa kanyang bahay, sapagkat siya ay may isang bugtong na anak na babae na may 12 taong gulang. At siya ay naghihingalo datapwat samantalang siya ay lumalakad, ay sinisiksik siya ng karamihan.
At isang babae na may 12 taon nang inaagasan, na ginugol sa mga manggagamot ang lahat niyang pagkabuhay, at sino may walang makapagpagaling sa kanya, ay lumapit sa kanyang likuran at hinipo ang laylayan ng kanyang damit at pagdakay naampat ang kanyang agas. At sinabi ni Jesus, "Sino ang humipo sa akin?" At nang tumatanggi ang lahat, ay sinabi ni Pedro at ng mga kasamahan niya, "Guro, iniimpit ka at siniksiksik ka ng karamihan." Datapwat sinabi ni Jesus, "May humipo sa akin, sapagkat naramdaman ko na may umalis na bisa sa akin." At nang makita ng babae na siya'y hindi nalingid, ay lumapit siya na nangangatal at nagpatirapa sa harapan niya na sinasaysay sa harapan ng buong bayan ang dahil kung bakit siya hinipo niya at kung paanong gumaling siya kapagdaka. At sinabi niya sa kanya, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya, yumaon kang payapa." Samantalang nagsasalita pa siya, ay dumating ang isa na mula sa bahay ng pinuno sa sinagoga na nagsasabi, "Patay na ang anak mong babae, huwag mong bagabagin ang guro." Datapwat nang marinig ito ni Jesus, ay sumagot sa kanya, "Huwag kang matakot, mananampalataya ka lamang at siya ay gagaling." At nang dumating siya sa bahay, ay hindi niya ipinahintulot na pumasok na kasama niya ang sinumang tao, maliban na kay Pedro at kay Juan at kay Santiago at ang ama ng dalaga at ang ina nito. At tumatangis ang lahat at pinanambitan ang dalaga. Datapwat sinabi niya, "Huwag kayong magsitangis sapagkat siya ay hindi patay kundi natutulog." At tinatawanan nila siya na nililibak, na napag-aalamang siya ay patay na. Datapwat tiningnan niya sa kamay at tinawag na sinasabi, "Dalaga, magbangon ka." At nagbalik ang kanyang espiritu, at siya nagbangon pagdaka, at kanyang ipinag-utos na siya ay bigyan ng pagkain. At nangagtaka ang kanyang mga magulang, datapwat ipinagbili niya sa kanila na huwag sabihin kanino man ang kanyang ginawa. Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Diyos. Amen.